Merong isang nangingitlog.
Nangingitlog sa mga manok natin, nag-i-increase na yung mga nagle-lay ng itlog. Okay?
Siguro babae ito. Bilog.
Ganun, pag bilog ang dating ng itlog babae, maybe.
Dito. Meron ng tig isa-isa.
Oh, ganyan lumakad oh. Tayo. Oo, sumusubsob oh.
Sumusubsob.
Siguro na ano yan sa pagkasta kasi mabibigat yung mga rooster natin eh, kaya na-injured siguro yan sa pagkakasta. Kaya na ganyan, na baka nabalian yung hita niya, yung joint niya. Nako.